Kababayan, no? May daladalang kalakal. Malalaglag na yung mga ano niya. Malalaglag na yung suot niya. Saan kaya papunta si nanay? Nay! Nay, magandang hapon.
Ah,
Magandang hapon. Saan punta mo, Nay?
magbinta ko ng karton.
Saan mo ibenta yan? Malayo?
Malapit na.
Ako na lang bibili, Nay. Okay lang?
Ah, uh, kunin mo ito.
Magkano?
twenty.
twenty yan?
Ah,
Oo. Anong gagawin mo sa twenty, Nay, pag nabenta mo yan?
saan ko ilagay?
Oo. Lalo, sandali lang, Nay. Tignan ko. twenty lang yan, Nay?
Maganda. Ah,
Bakit ka nagtitinda, Nay?
ah, wala akong pera.
Wala kang pera? Ilang taon ka na ba, Nay?
Ah, thirty-eight.
thirty, ah?
thirty-eight.
thirty-eight ka pa lang, Nay?
Ah,
Baka naman fifty-eight na o sixty-eight na. Teka lang, Nay. May asawa at anak ka ba, Nay? Sa mga anak mo? Ha?
meron asawa nila.
Eh, ikaw? Sino kasama mo sa bahay?
Yung mga anak kong dalawa.
Yung mga anak mo, eh, ba't nagtitinda ka pa, Nay?
Wala akong pera.
Wala kang pera. Ano pangalan ni nanay po?
Ha?
Ano pangalan ni nanay?
Wala na, namatay na.
Pangalan niyo po, Nay?
Ah, Lile.
Ha, Nanay Eli.
Adoracion Aquino.
Taga saan si nanay?
Wala na, namatay na.
Oh, ba't maiksi na yung buhok mo, Nay?
Eh, hindi ko nilagay yung herbang ko.
Ha?
Hindi ko nilagay. Nasaan yung pera nga rin?
Magkano yun, Nay? twenty?
Oo.
Walang tawad?
Uh,
Walang tawad, Nay?
quinse.
fifteen.
Uh, tawad mo ng lima.
<laughs> Tawad ng lima. Oo. Oh, kawawa naman si nanay. Malayo pa yung pagbibintahan mo, Nay?
Malapit na.
Malapit lang. Malakas pa yung mata ni nanay.
Hmm.
Malakas pa yung mata mo, Nay?
Oh.
twenty lang, Nay. Anong bibilihin ng twenty?
Bili ko ng sidami.
Ha, ulam. Ilocano dito, ano? Awan si Dayo, Nay? Meron na ibibigay sa'yo, Nay. Baka gusto mo.
Ano yun?
Mais, ilaga mo.
Ay, Hindi.
Bakit?
Hindi ko makirap. Wala akong ngipin.
Wala kang ngipin. Pera na lang talaga. O tay, marunong ka ba sa pera? Ilan to, Nay?
one hundred.
O, may sukli pa ako.
Wala akong isukli.
Wala ka isukli.
Uh, palitan mo.
Apayawan. Awan mat.
Ayan yung salapi.
Awan mat. Nga road.
Ayan yung salapi.
Salapi. O. Kunin ko to.
Ah,
Sabi mo twenty lang. Salapi. Ah, di na, joke lang, Nay. Dagdagan ko para may pambili kang ano, sida. Atoy pa, nadamdama.
ah, wala na gadon.
Uwi na.
Marami.
Oh, mano nga tay?
one hundred.
Made, amin. Bilangin.
two hundred.
Oh, atoy pa.
Ala, kay dami.
<laughs> Lapit ka na eh.
Naubos.
Lapit ka. Ito pa, oh.
Naubos.
Nadamdama. Apay, nagawid ka.
Naubos na yung pera mo.
Ha? Ilan na?
Naubos na.
Bilangin mo. Bilangin natin.
One, two, three, four, five,
Made. One, two, three, four, five, six.
seven, eight, ala, nine, ten. Tama na yun, naubos na yung pera mo.
Mano, mano amin?
one hundred to.
Ano one hundred two?
Uh, one hundred ito.
one thousand. <laughs> Ato ini one hundred. Isa one hundred. O, amin, magkano?
one hundred three.
O.
three fifty.
Mahal yung karton ni nanay. Anong gagawin mo sa pera, nay?
Bili ko ng farm namin, bigas.
Bigas. Kawawa si nanay, mga kababayan eh.
Binigyan mo, binigyan mo na ako ng pera.
Oh.
Bigay ka pa ng bigas, hindi na.
Hindi na?
Eh, ah, ah,
Oh, masaya, nay? Happy ka? Anong masasabi mo ngayon, nay?
Happy New Year.
Happy New Year. <laughs> Ingatan mo yung pera mo, nay, ha? Baka mawala.
One hundred.
Karga mo sa, ano, sa bag mo.
Oo.
Ano laman bag mo?
Wala.
Wala. Nagado nga kwarta mo.
Pitaka.
O, pitaka. Kitaan ko.
Salamat ate nga. Salamat.
Kikitaan ko. Mano ngayon?
Wala. Eh, salamat.
<clears throat> Ah, twenty lang. O, sige na, ingat ka.
Salamat ate nga.
Wen, ay, nay, balik ko na to.
Bakit?
Oo, hindi naman ako totoong bibili ng karton, nay.
Pangaron nyo.
Ha?
Pangaron.
Ano yung pangarong?
Pangaron nyo ibalikan.
Hindi, ibalik na lang natin, nay. Pasensya ka na. Gusto lang kitang tulungan talaga.
Ah,
Kaya ibalik ko na lang. Ikarga na natin dyan. Kasi babalik pa ako Manila.
ah, taga Manila ka.
Opo.
Ating salamat ah.
Wen, nay, walang anuman po.
Ako mag-ayos, Nay. Tulungan kita. Ay. <laughs>
Sira pa.
Napunit na, Nay. Para wala ka ng bigat, ay dalhin. Tapon ko na lang. Para hindi ka na mabigatan. Kawawa si nanay. Oh. Uwi ka na, ha?
Oo.
Oh, sige.
Salamat sabi nga.
Aon, yung payong mo, Nay. Atoy ni.
Ano na ang pangalan mong vlogger?
Daddy Frankie po.
Ayun, si Daddy Frankie.
Yeah. Nay, bye-bye po. Ingat ka. Yun, mga kababayan. Si nanay. Huh. Ilocano, si nanay, Ilocano. Awan ka no ti Sida. Yun, shout out po mga kababayan nating uh, Ilocano dito. Anong lugar to?
Anaw. Moncada.
Moncada, Anao, Tarlac. Ayan, shout out po sa mga kababayan natin dito. Matagtarosan ko ti Ilocano, mga kababayan. Basit laeng. Yan, inabraw kunana. <laughs> Maraming maraming salamat po mga kababayan, no? Huwag niyo po mamasamain yung mga biro ng Team Daddy Frankie. Gusto lang namin ay laging masaya. Ayaw po namin ng malungkot. At gusto namin mapag-abot ng kaunting tulong, lalong-lalo na sa ating mga lolos and lola, mga senyor. Ayan, masaya, napakasaya ni nanay. Nakatanggap siya ng maliit na pera, pero para sa kanya, napakalaking bagay na yun. Isipin niyo mga kababayan, no, buhat-buhat niya yung uh, karton. Uh, benta niya daw halagang twenty pesos. Kung gaano kahirap ang buhay, no? Kaya laban lang tayo mga kababayan. Pag may tiyaga, may nilaga. God bless po. Mabuhay po tayong lahat.